Personal na nakiramay si Pangulong Duterte kahapon sa pamilya ng 6 na pulis na nasawi matapos tambangan ng umano'y mga miyembro ng New People's Army sa Gihulngan City ambush noong nakaraang linggo. Nangako ang Pangulo ng tulong pinansyal sa mga naulila at sinabing sasagutin ang pagpapaaral sa anak ng mga nasawi.
Then they will have another 250,000 sa akin lang. So that's 500,000. But the remaining 250,000 will be used to create a livelihood sa kanilang pamilya. So they have to undergo the DTI training, small business, medium. Kung i-roll nila, turuan sila paano i-roll yung pera.
Hindi naman naiwasan ng Pangulo na muling maglabas ng sama ng loob at galit sa mga rebeldeng komunista. Hinamon din nito si Communist Party of the Philippines founder Joma Sison na umuwi ng bansa at siya ang harapin.
If you are truly a revolutionary leader, my God, come home and fight here. All these years, nandoon ka sa ibang lugar, nagpapagasto ka ng ibang gobyerno, pinapakain ka, anak ng... Tapos yung mga tao mo dito, kamong mga NPA, nangamatay na lang mo, nangabiyuda na mo, duwag. May leader ba na maghigda-higda lang ito sa Ultrek? Ano klaseng leader yan?
Hinikayat din ng punong ehekutibo ang mga NPA na sumuko na sa pamahalaan at gagawin na lamang ang mga ito na pulis o militar. Samantala, ipinag-utos naman ni Pangulong Duterte sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na huwag nang gamitin ang salitang revolutionary tax.
That is not a proper word for us to adapt. Kasi ang gobyerno na ito may taxation. So huwag ninyong tapatan ng revolutionary tax. Use the word extortion, hold upper or kidnapper. At idemanda ko kayo sa Revised Penal Code.
Lalaine Moreno, UNTV News and Rescue, Gihulngan City, Negros Oriental.